Nung isang araw, nag-crave nga ako ng japchae. Bumili nga ako at nagpaluto kay Rose. O, di ba? Kanyaman na, Diyos ko, ne. Talaga naman, e ku patugut mag-crave. O, makananu na ku man yumayat kanyan. Lagi nang pamangan. Dinala nga namin dito sa bahay ni Bajoy para dito na lang din kami makakain lahat bago kami lumarga at pumunta ng tiangge. O, di ba? Ang dami naming bisyo. Every Wednesday kasi, magtiyanggi kami. Kaya ayan, bago magtiyanggi, mangan ke pa. Ay, wa, kanyaman na itsura yan. O, tara, bayu ta mako, mangan tana pa. Takman tayo. Eto na nga, uupuan ko na. Siyempre, akong unang titikim. Unang subo, manyaman, siyempre. Hey, TinKhloe, meron bang hindi masarap sa'yo? Lahat naman masarap. Kaya nga hindi ka pumapayat eh. Ang sarap-sarap mong sumamol, o, di ba? Minsan talaga ang mga pagkain Korean, hinahanap-hanap natin. Siguro dahil na rin sa kakapanood natin ng mga Korean nobela. O, karanup mene, no karin kebot. Ayan na nga, paubos na. At ito naman yung pangalawang serving. Sinyaro na lang namin yan.